Hi guys, gagawa ako ng egg mayo spread para dito sa nabili naming ano, no. Yan, dito sa may Monay, nakabili kaming Monay sa panideria. Yan, ah, lalagyan ko ng paminta konti. Itong isang maliit na onion, no, pipinuhin ko yan mamaya. Apat na itlog, asin, panimpla, at saka Lady's Choice mayonnaise. Yan. Una muna, uh, ilalaga ko tong itlog, no? Itong apat na itlog. Yan, nagpapakulo na ako muna ng tubig. Pag kumulo na yan, isasalang ko na yung itlog. Yan, sinalang ko na yung itlog. Yan, no? Orasan ko siya ten minutes. Takpan ko muna, no? Yan, hanguin ko na after ten minutes. Tapos magbabalat ako. Yan, babalatan ko na siya. Yung apat. Medyo mainit-init pa, no? <laughs> Pero kaya naman eh. Inano ko naman kanina, no? Uh, binabad ko muna sa tubig para lumamig ng konti. Kailangan buo, eh, no? Hindi siya madurog. Sa bagay, mga ten minutes, uh, hard hard-boiled na talaga yan eh. Yun. Meron pang isa. Ayan, okay ni apat. Yan, yun na rin yung mixing bowl ko, no? Yung, yung bowl na yan, no? Tapos ito, gagamit ako ng grater, no? I-grate ko tong uh, hard-boiled egg, no? Ayan. Yan. Mas pino kasi pagka ganyan, no? Pino na siya. Kesa yung dudurugin, ito pino na yun. Yan. Fast forward ko na. Yun naman yung maliliit na natitira, pwede nang durugin mamaya, no?
Ayan, okay na. Lagay ko na tong onion, no? Inano ko na rin, ah. Pinino ko na rin yung onion, no? Sa processor ko naman siya nilagay. Ayan. Okay. Yan, para walang walang sayang, no? Ayan. Tapos, halo ulit. Ito naman, dinuro ko pa tong asin, no? Kasi naubusan na kami ng ano eh, ng yung salt na manipis, no? Iodized. Ito medyo malalaki na tong asin na to eh. So, ayan. Konting asin lang, no? Tapos itong paminta, konti din. Lagay ko na dyan. Tapos ito ng mayonnaise. Lagyan ko na ng mayonnaise, no? Ito medyo malaki-laki tong ano to, no? Pero kung gusto nyo pa ng, meron pa kayong ano, mayonnaise, gusto nyo dagdagan, okay naman. Para mas marami yung mayonnaise. Kaya sinisimot ko lang maigi. Para walang sayang, no? Tapos haluin ko ulit. Ayan. Yung method na yan, guys, uh, pwede na rin sa ano yan, no? Sa, kung gagamitin nyo ng ano, gagamitin nyo tuna, yan, ganyan din. Pero sa tuna, wala na kayong grater doon, no? Uh, ang main ingredient nyo lang naman yung ano eh, yung onion, no? Tsaka konting konting paminta. At tsaka asin pala, no? Konting asin. Nilagyan ko pa yan ng konting asin pala, no? Yan, okay na. Papalaman ko na dito sa mga monay, no? Ito palang monay, ininit ko na, no, sa kalan. Hindi ko na pinakita, eh. Yan. Yan, oh, may butter pa, no? Inano ko lang yan, ah, pinahiran ko lang ng ano, ng ng margarine, no? Yung Star margarine bago ko pinainit, no? So may konting margarine yan.
Okay, medyo hindi na ako magtitipid, kakapalan ko na, no. Tiyak naman maraming matitira dyan para bukas sa almusal, sa pandesal naman, no. Yan. Okay. Yung meron na. Ito wala pa. Okay. Ito wala pa. Yan. Ito, yun wala pa rin. Okay. Meron pa yata dyan. Isa pa. Yun. Okay na. Kape na lang. Yan, mamaya lalagyan ko na lang ng cover yan, no? Para mailagay sa sa ref. Ayan na pala yung kape, no? Nakapagtimpla na pala ako tatlo. Ayan na. Tawagin ko na yung aking mga senyora. Merienda tayo. Ayan yung kape.